Abiso, ang video na ito ay naglalaman ng buod ng akdang El Filibusterismo. Ang mga kaganapan, tauhan, at mga pangyayari na naiulat ay salig lamang sa buod ng akda at maaring may mga pagbabago o pagkakaiba sa orihinal na teksto. Hinihikayat namin ang mga manonood na basahin ang orihinal na akda upang masuri at maunawaan ng lubos ang mga konteksto at mensahe ng kwento. Ang pag-unawa sa buong akda ay maaring mag-iba depende sa interpretasyon ng bawat isa. Maraming salamat sa inyong pang-unawa.
Sa Kabanata dalawampu't tatlo ng nobelang El Filibusterismo ni Jose Rizal, pinamagatang Ang Paghahatol, itinutuloy ang kwento ng pangunahing tauhan na si Simoun, na ngayon ay kilala na bilang si Kapitan Tiyago. Naririto ang buod ng kabanata. Nagsimula ang kabanata sa paghahanda ni Kapitan Tiyago para sa isang malalimang pagtatanghal sa bahay ni Don Custodio. Ang pagtatanghal ay isang zarzuela na may pamagat na Walang Anuman. Sa paghahanda ng kanyang bahay, makikita ang kayamanan ni Kapitan Tiyago sa pamamagitan ng mga mamahaling dekorasyon at mga kalakip na handog para sa mga panauhin. Nagsagawa ng pag-aalay ng bulaklak si Maria Clara para sa pagtitipon, at ito ay naging dahilan upang mapansin ni Simoun ang pagiging maganda niya. Kasabay nito, ipinakita ni Basilio ang kanyang awa at pangarap sa mga bata sa ilalim ng kanyang pangangalaga, ang mga anak ng mga dating kababayan ni Simoun. Sa bahay ni Kapitan Tiyago, dumating ang mga panauhin, kabilang si Don Custodio, ang gobernador-heneral, at ang iba't ibang kilalang personalidad sa lipunan. Ang zarzuela ay naging matagumpay, at sa huli ng pagtatanghal, si Simoun ay umakyat sa entablado at inialay ang isang poemang isinulat niya na may temang pag-asa at pagbabago. Matapos ang pagtatanghal, ang mga bisita ay nagkaroon ng malalalimang pag-uusap ukol sa mga isyu sa lipunan. Dito, napagtanto ni Simoun ang pagiging bulag ng mga tao sa kanilang kinasadlakan at ang patuloy na pag-aalipusta sa kanilang sarili. Sa kabanatang ito, mas lalong nagiging malinaw ang mga hangarin ni Simoun na patalsikin ang mga dayuhan at ang mga korupsyon sa pamahalaan. Ang mga pangyayari sa Kabanata dalawampu't tatlo ay nagpapakita ng patuloy na pag-unlad ng kwento at ang pagtutok sa mga pangunahing tema ng nobela, kabilang ang kawalan ng pag-asa sa lipunan at ang pangarap na magkaroon ng pagbabago.